Magandang magandang araw po muli, mga kababayan. Ito po muli ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, at muli po tayo nagbabalik sa ating YouTube channel upang magbigay ng anumang impormasyon, opinion at reaksyon, ano, dito po sa mga napapanahong issue. Lalo't higit sa mundo ng politika. At bago natin tunguhin ang ating paksa, mga kababayan, ay binabati po natin ang ating mga kababayan sa Visayas, Mindanao. At maging ang ating mga kababayan na nariyan po sa ibayong dagat, magandang araw po sa inyong lahat. At isang manigong bagong taon po ang bati po ni Kuya Mamo sa inyong lahat. Sapagkat isang tulog na lamang po ay bagong taon na. Sa araw pong ito ay pag-uusapan po natin, mga kababayan, ito pong mga issue political dito po sa ating bayan. At ito pong survey ng SWS, mga kababayan, ang ating pag-uusapan ngayon. Ngayon po, mga kababayan, ang sentro po ng ating usapan, ano, dito po sa oras na ito ay ito po nga bagong survey ngayon na lumabas ng SWS na hinggil po dito sa mga kandidato para senador dito po sa ating bansa, ano. Ngunit, mga kababayan, ang sentro ng ating pag-uusapan ngayon ay ito lamang pong nasa top 12 at yung huling bilang po, mga kababayan, na pinag-agawan ngayon ng apat na kandidato ang siya nating paksa. So, ito na po, mga kababayan, ang apat na kandidatong pumasok dito po sa top 12, ano, na siya nating pag-usapan ngayon. At dapat isa lamang po ang siyang pumasok dito po sa number 12. Sa inyo, mga kababayan, sino ba ang gusto nyong ipasok dito po sa apat na aspirant, ano? At ito nga po, mga kababayan, ano, uunahin natin itong si Camille Villar. Bibigyan po natin ng reaksyon, ano? Dahil sa kabila po ng ito pong si Camille Villar ay kilala sa lipunan, at ito pong kanyang nanay ay nasa Senado ngayon at maging ang kanyang kuya, no? So bakit nga ba nasa top 12, ano, o kaya naman nasa dulo ng Magic 12 ito pong si Camille Villar? Ito po, mga kababayan, ay opinion ko lamang, nasa inyo po kung ano po ang inyong masasabi, ano, tungkol dito. Ito sa akin lamang po ay opinion. Sa aking opinion, mga kababayan, maaaring naapektuhan po itong si Camille Villar dito po sa inaasal ng kanyang nanay, ano? Dahil alam naman natin, maraming mga beses na po na ito pong si Senadora Cynthia Villar ay malimit po na nakakasangkot, ano, sa mga Mga usaping hindi naman gaano nga kalakihan, subalit yung moral, ano, yung kanilang pagkatao ay maaaring bumaba sapagkat lumalabas po dito na hindi po magandang halimbawa, ano, yung mga inaasal nitong si Cynthia Villar. At ito nga po mga kababayan, ito pong lately, ito pong lumalabas na issue kay Cynthia Villar, sapagkat ito po mga kababayan ay magkakandidato po ito dito po sa kanilang lugar bilang isang congressman, kung hindi po ako nagkakamali, ano. At dito po ay na-issue po ito si Cynthia Villar dito po sa pangako nito na ang bawat bumoto sa kanya ay mayroong lupa na ipamamahagi. So dito, mas matindi pa ito sa vote buying, ano? Ito po nga inaasal ngayon ni Cynthia Villar. So hindi po imposible na bababa talaga yung survey, ano, ng kanyang anak sapagkat hahatakin yan, ano, ng survey ito po nga kanyang inasal. Yung inasal po ni Cynthia Villar ay apektado po yung kanyang anak. So si Camille Villar ay maganda naman yung record niya bilang isang congresswoman dito sa kanilang lugar. Subalit ito po nga kanyang nanay ay talagang habang tumatagal po ay tumitindi na po yung kanyang pananaw at hindi na po ito angkop, ano, sa panglasa ng ating mga mamamayan. So ito po mga kababayan, ito pong susunod nating pupuntuhan, ito po si Imee Marcos, ano. Ito po si Imee Marcos mga kababayan ay kapatid ito ng ating presidente. Subalit alam naman natin yung mga ginagawa nito. Dahil most of the time ay naging kritiko po ito ng kanyang kapatid, ano? At alam naman natin na ito pong si Imee Marcos ay talagang solido na kaibigan po ito ng mga Duterte. Kahit pa itinataboy na siya ng mga Duterte, pilit pa rin niya yung kanyang sarili na sinisingit, ano, sa pamilyang ito. At ito po yung nakita ng mga Marcos loyalist na dahilan kung bakit ngayon bumababa po yung survey, ano, ng senadora. At matindi talaga yung pakiramdam ngayon ng mga Marcos loyalist. Talagang gusto nilang ibagsak itong si Imee Marcos at gusto nilang ipatikim dito po kay Imee Marcos yung bagsik ng paninindigan ng kanyang pamilya na maging siya ay hindi sasantuhin. So aasahan natin mga kababayan na ito po si Imee Marcos ay maaaring pumasok ito, ngunit nasa huling bahagi po ng top 12. At ito pa mga kababayan, ito po si Senador Bato na ngayon po ay talagang nangangamote siya sa kanyang kandidatura at hindi po kaya gaya ng kanyang kaibigan na si Bong Go ay nasa top 5 lagi, ano.
At dito po ay makikita natin yung kaibahan ng pagkatao ni Bong Go at ni Bato. Dahil itong si Bong Go, tahimik ito, bagamat sangkot din ito sa mga anomalya, sa mga isyu na kinasasangkutan ng mga Duterte, ay tahimik pa rin ito, ano, na kumikilos. At hindi gaya nitong si Bato, na si Bato naman ngayon ay nasobrahan yata yung bunganga, kaya sabi nga naman ang isda talaga ay nahuhuli sa bunganga. Kaya naman yung sobrang daldal ni Bato ay doon din siya nahuhuli yung kanyang mga maling nagawa. So maaaring doon pa sa mga isyu na nakasangkot ito si Bato, doon sa EJK, yung et cetera, et cetera. Maraming mga kaganapan, ano, na mga noong panahon ng kanilang administrasyon ang pinupukol, ano, sa kanilang hanay. At ito po marahil, ano, yung dahilan kung bakit yung survey ngayon kay Bato ay talagang nariyan sa dulo. At lastly, ano, mga kababayan, ito pong si Kiko Pangilinan. Bagamat itong si Kiko Pangilinan ay maganda naman yung record niya. At anong nakaraang eleksyon ay nasa Kakampink ito, ano? Nasa hanay po ito ni Leni Robredo. At okay naman yung kanyang record. Subalit, mga kababayan, alam naman natin sa politika, merong kampihan talaga. Dito, mga kababayan, ano, yung ginawa niya noong araw kay Marcos ay hindi po ito nakakalimutan ng mga loyalista. So maaaring konting porsyento lamang ang makuha niya dito sa mga loyalista ng Marcos, bagamat medyo lumalapit na po yung mag-asawa upang marahil ay tulungan ito pong si Kiko sa kanyang kandidatura, ano, kay Marcos. So ngayon, ang kay Duterte, wala naman siyang makukuha doon. So yung grupo ng Duterte, wala siyang makukuha dito. Yun ang dahilan kung bakit bumaba yung survey kay Kiko, ano. Pero bagamat nariyan siya sa huling bilang ng top 12, ay mataas pa rin yun kaysa naman kung ihambing natin doon sa kanyang mga kasamahan, tulad ni na Bam Aquino, ni na mga oposisyon, ano, ay siya pa rin ang pinakamataas. Kaya naman, maaaring pumasok din dito sa top 12. So, ito po mga kababayan, ito pong apat na ito ang nag-agawan po dito sa huling bahagi po ng top 12 survey ng SWS. Bagamat hindi pa po nagaganap ito pong eleksyon ay maaari nga po magkatotoo itong survey ito.
So, ito lamang po mga kababayan, yung ating pag-uusapan ngayon at ito po ay talagang sentro sa ating social media ngayon. Ito po yung talaga ang latest issue ngayon na pinag-uusapan ng ating mga kababayan. So ito muna ang inyong lingkod, si Kuya Mamo. Muli po tayong magbabalik sa mga susunod na araw upang muli natin pag-usapan yung mga bagay-bagay na napapanahon na dito po sa ating lipunan. Hanggang sa muli po, Happy New Year po sa ating lahat. Bye-bye!